Magandang araw guys. Ang daming bunga ng mangga oh. Oh my God. Yes. Siyempre mababa lang. Pero hindi yan yung mumukbangin natin. Siyempre matagal-tagal akong ano to. Talagang namiss ko kumain ng kasoy. Dito kasi sa Palawan uso yung kasoy. So mag-harvest ako ngayon ng kasoy. And then siyempre kakainin ko. Yung sapat lang siyempre para hindi tayo masobra. Siyempre hindi na tayo aakyat guys sa bundok guys. Hindi na tayo aakyat sa mataas. Hindi na tayo aakyat sa mataas kasi dito pa lang sa malapit sa bahay. Kasi ito lang yung bahay namin guys. Yan lang. So dito lang sa gilid niya may mga kasoy na. So harvestin natin yung mga yan. Yan, mga kasoy yan. Dami yan. Nakatago sa dami ba yun? Daming kasoy guys. Ayun oh. Yes. Kasoy. Guys, daming kasoy guys. Daming bunga. Diba? Yan, sa taas. Dami pa yan. So harvest na natin yan. Siyempre harvestin ko yan kasi kakain ako ng kasoy. Guys, yan. So ayun guys, harvest tayo ng kasoy. Ah. Sarap na sarap ako sa kasoy eh. Kaya kailangan kong magmukbang ng kasoy guys. Dito lang malapit sa bahay para guys, oh. Lami tayo ba kasoy? Yes. Guys. Guys, tago lang sa dahon. Malapit lang sa bahay, hindi ka na aakyat ng bundok. Marami pang kasoy sa taas pero syempre dito pa lang sapat na. Sapat ng pangkain to. Hindi kataasan guys. Panalo to. Sa ilalim lang. Diba? Ay, the best to. Uy. Kailangan natin mamaya guys. Pwede yan. The best to the best. Walang karami guys. Pero panalo na to. Yes.
Guys, syempre hinugasan ko muna. Hugasan muna natin yung kasoy. Hugasan muna natin para sulit yung pagkain. Diba? Kain tayo ng kasoy. Syempre hindi mawawala guys, asin. Kailangan may asin kapag kumakain ka ng kasoy. Kasi sila mama at papa, ginagawa nila, ini-slice nila to eh. Ini-slice nila yung kasoy. So pagka-slice nila, doon na nilalagyan na sila. Ako ibang klase ako eh. Pag kumakain ako nito, ito lang, kutsilyo, kasoy, tapos ito. Tapos syempre, hindi natin to kakainin lahat hanggang dito. Kasi hindi to banda. Dito sa may dulo dito, mapakla to, mapakla. So yung dito lang banda yung kakainin natin sa malapit sa may buto. So nagtatanong iba sa may TikTok ko, nakakasunog daw yan. Ang nakakasunog guys, ito kapag biniyak mo tong buto na to, nakakasunog. Pero ito hindi to nakakasunog, malalasahan mo lang ito, mapakla kapag hindi pa siya hinog. Pero pag hinog na siya, hindi na siya mapakla. Saka iwasan natin kainin yung bandang puwet. Dito lang tayo sa may malapit sa buto. Tulad nito guys. So yan, hindi natin tatapon yan kasi pagkain pa yan ng baboy. So ayan. Tapos ito asin syempre nagpapasarap nito. Sarap. Dito kasi sa Palawan guys, uso ang kasoy. Maraming kasoy dito. Ayan. Yes guys. Lami. Lami kayo. Yan. Yan kila mama. Sana marami silang merienda. Hindi ko na yung sarap ng kasoy guys.
Sarap. Guys, yung mga buto guys, so sana lagyan ko ito mamaya guys. Abang-abang kayo guys. Yung mga buto. Yung sinasabi nakakapasok. So guys, tapos na akong magkumain ng kasoy. So, siyempre may nakikita pa kayo dito na ano to. Ito, yung mga buntot. Sa baboy na lang to. Hindi ko na kinakain kasi medyo mapakla yung buntot niyan. Yung klase ng kasoy na kinuha ko nito yung buntot niya banda. Buntot ng kasoy ito, sa may tangkay. Medyo mapakla. <clears throat> So, ayun. Sarap. Sarap ng kasoy guys. Dito kasi sa Palawan talaga uso ang kasoy. So, na-miss ko to. 15 years akong wala dito. Anong resources lang na pwede natin pakinabangan. Natin tapon. Gamitin natin, kainin natin. So yun guys, thank you for supporting my YouTube channel. Thank you. Thank you so much. And may God bless us always guys. May God bless us always.